Pagkatapos ng 118 araw ng paghihiwalay, mga hamon, at malalim na pagtuklas sa sarili sa loob ng bahay ng Pinoy Big Brother, sa wakas ay nakabalik na si Esnyr Ranollo sa labas ng mundo. At ang paglalakbay ay hindi nagtatapos sa iconic na mga pintuan ng bahay, ito ay nagpapatuloy sa isang mas malalim na layunin, na bagong pananaw, at isang pusong puno ng mga kwento. Sa isang eksklusibong panayam kay Ogie Diaz, ibinukas ni Esnyr kung ano ang pakiramdam ng muling pagpasok sa mundo matapos na madiskonekta rito sa loob ng halos 4 na buwan. Para sa isang tao na ang buhay ay umiikot sa paggawa ng content, isa sa mga unang bagay na ginawa ni Esnyr pagkatapos lumabas ng bahay ay isang bagay na marami sa atin ang makakarelate: siya ay tumingin sa kanyang telepono. "Ginamit ko talaga ang cellphone ko noong lumabas ako dahil kami, bilang content creator, sanay sa feedback ng mga tao," he shared. Ang sandaling iyon ay hindi lamang tungkol sa pag-usisa. Para kay Esnyr, ito ay tungkol sa pagmuni-muni, gustong malaman kung paano siya nakita ng mga tao, at kung may mga bagay na hindi niya alam na ginawa sa loob ng bahay na nangangailangan ng kamalayan sa sarili. "And when went out, I honestly checked the phone because want to know the feedback of people, because also wanted to be self-aware of kung may nagawa ba ako na, well, ginawa ko, pero hindi ko alam na ginawa ko sa loob ng bahay." Ngunit ang pagbabalik ni Esnyr ay hindi lamang tungkol sa mga update sa social media. Sinigurado niyang maabutan niya ang mundong kanyang naiwan, pag-unawa kung paano nagbago ang bansa, kung anong mga kwento ang nagiging headline, at kung ano ang kasalukuyang pinag-uusapan ng kabataan. "So more than just briefing myself on what's happening in the outside world. More than just give myself, what's the news when I'm not around? What's happening in the Philippines? What's the new trends? More than just catching up, I'm briefing myself a lot," paliwanag niya. At sa kabila ng mga screen at headline, natagpuan ni Esnyr ang pinakakagalakan sa simpleng pagsama sa kanyang mga mahal sa buhay. Sa kauna-unahang pagkakataon, naranasan niya ang isang makabuluhang sandali, ang pagsama sa kanyang pamilya sa Maynila sa Big Night, isang alaalang pinahahalagahan niya ngayon. "Then at the same time, I accompanied the family as a whole for the first time here in Manila on the big night," he shared with a warm smile. Kasama si Charlie Fleming, ay dineklara si Esnyr bilang tatlo ay Big Placer ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, isang milestone na hindi lamang nagmarka ng ranggo, ngunit sumasagisag sa isang pinagsamang tagumpay sa pagitan ng dalawang individual na pumasok sa bahay bilang mga estranghero at lumabas na mas malakas, magkasama, sa pagninilay-nilay sa kanilang karanasan. Ibinuhos ni Esnyr ang kanyang puso sa Instagram sa pamamagitan ng isang mensahe na lubos na umalingawngaw sa maraming tagahanga. "Prayers answered the all. We entered VV as individuals ampersand walk out with the other half. After 118 unforgettable days inside, we're finally stepping back sa outside world, carrying not just memories, but lessons and a heart full of gratitude."
Para kay Esnyr, hindi lang ito tungkol sa pag-survive sa mga lingguhang gawain o pagkapanalo ng mga boto. Ito ay tungkol sa kumakatawan sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Sa kanyang sariling mga salita, "Hinamon kami ng buong journey namin sa bahay, but it reminded us why we started in the first place, that we are not just fighting for our dreams, but also to represent the breadwinners who never rest, the youth who dream big, and the LGBTQ Panandang Pandagdag community. Victory isn't always a trophy, sometimes, it's growth." At iyon mismo ang kinakatawan ngayon ni Esnyr. Paglago. Layunin. Representasyon, sa kanyang paghakbang pabalik sa mabilis na mundo ng paggawa ng content, showbiz, at adbokasiya, isang bagay ang malinaw: maaaring umalis na si Esnyr Ranollo sa C House. Ngunit ang epekto ng kanyang presensya sa loob nito, at ang mga kwentong dala niya mula rito, ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa marami, kahit na matagal nang lumabo ang mga ilaw.